Magandang gabi sa inyong lahat. <clears throat> Parang maganda po ibalik yung ano no, yung backyard piggery. Mas maraming magang buhay nun <clears throat> kaysa sa ngayon. Ang problema lang naman dyan yung baho, no. Sana baka may paraan dyan eh. Kasi dito sa San Jose del Monte, maganda lang ang bayan natin pero kulang sa trabaho. Kulang sa walang pera. Ganun. Bihira lang. Yung iba may trabaho sa Maynila pa. Nakikipagsiksikan pa sa traffic. <clears throat> Maganda ibalik talaga yung ano na yan, yung backyard piggery. Pati yung mga matatanda, na-exercise yan. <clears throat> Sino ba naman hindi nakakakilala sa backyard piggery, no? Lahat tayo pinalaki ng magulang sa pagbababoy. Mga 75% po. Kaya maganda rin ibalik yung backyard piggery. Meron naman tayong city vet dyan eh. Para turuan tayo. At least eh, kumikita ang mga lola. O hindi na kailangan magbigay si anak o si apo. Di ba? Eh kung problema ang baho, solusyonan dapat. Hindi naman solusyon. Dapat bang isolusyon yung ano, tanggalin yung baboy? Eh hanap buhay natin 'yan. Di ba? Dapat solusyonan yung baho. Hindi yung hanap buhay. Kita mo. Sino ba ngayon ang kumikita? Yung mga may puhunan, may mga farm, may malalaking lote. Di ba? Sila ngayon nag ano, tiba-tiba. O mga ahente na walan din na rin ng hanap buhay. Ako, maganda ibalik yon. Ang solusyonan lang natin yung baho. Kasi dati, nung hindi pa yan nawawala, lahat pag piyesta, lahat may handa. Oh. Ngayon, dahil sa mga ganyan-ganyan style, ako, napapansin ko noon, parang dating yung mga nagsasubdivision, parang sila yung ano eh. Kunyari, bibili sila ng lote sa gitna. Tapos yung mga katabi niya may mga baboy. Nakabili siya sa gitna, magrereklamo. Irereklamo niya. Di magsasara si baboy. Tapos magigipit. Bibili niya ng pakonti-konti. Parang ganun.
Na? Sayang ang hanap buhay. Kulang talaga tayo sa hanap buhay sa San Jose del Monte. Pera biro ah. Iilan lang may mga trabaho dito, nagsisiksikan pa sa Maynila. Dapat yung mga trabaho talaga ang kailangan dito. O kung nahihirapan tayo magpapasok ng mga negosyante dito, eh pinakamadaling paraan, yung pagbababoy. Solusyonan na lang yung ano, yung baho. Dati naman di naman ganyan eh. Oh, may mga kwarta pa ang mga tao. Eh ano pa ba? Kung ang mga investor, paano natin papasukin dito sa San Jose del Monte? Di opera nyo, huwag nyo singilin ng buwis. Mahalaga magkatrabaho ang mga tao dito kung ayaw nyo ng baboy. Kaso, kailangan ng matatanda ma-exercise talaga eh. Dumadali yung buhay. Kaya, problema lang naman baho. Di ayun na lang ang solusyonan natin. Alam naman natin kung ano solusyon pag mabaho eh. Ha? O may ano naman tayo dyan. Yan, eh, sakasakali man. Sakasakali man. Sana. Sana yung mga umupo eh mga matitino na mag-isip. Hindi pang sarili. Ako kahit di naman ako manalo, okay lang eh. Hindi, wala naman akong puhunan, wala naman akong manager. Wala akong dapat bawiin. Ang gusto ko lang sana, ang manalo, yung talagang may malasakit talaga kung paano tayo magkakaroon ng hanap buhay. Simula sa matatanda. Eh, yung mga matatanda, kaya nila yung mga pagbababoy. Mga ano, ganyan. Kaya nyo lang kasi magkaisa eh. Wala namang magagawa sa atin yung mga ano na yan eh. Pag tayo nung nagkaisa, masusunod tayo kasi hanap buhay natin yan eh. So, yun lang. Eh, sinabi ko lang yung saloobin ko. Kasi nag-iisip din ako ng hanap buhay dahil yun naman talaga ang problema natin dito sa San Jose del Monte. Maganda ang San Jose del Monte. Pero pagdating sa trabaho, wala. Swerte lang yung mga malalakas, mga nakapag-aral. Paano naman yung hindi nakapag-aral? Diba? Dapat alalayan din natin yung mga ano para walang maghirap na maghirap. Ayun lang.